Ginagawa ko dati bago ako mag-VMobile, nagtitinda ako ng asin sa palengke, nagkakatay ako sa gabi ng baboy, as matador. Then pagka may mga opportunities na may magpapagawa ng bahay, nagko-construction ako para maibsan ko yung pangangailangan, lalo na may tatlo akong anak. Hindi ganun kadali ang kumita ng pera sa Pilipinas. Nung napunta ako sa Qatar, nirefer ako ng mother ko doon sa kakilala niya. So doon, ang unang 2 taon ko, taga-timpla ako ng kape. Pagkatapos ko ng trabaho, nagko-computer ako. Gusto kong makausap yung pamilya ko na nasa Pilipinas. So nung nakita ko ng amo ko na may potential ako, doon niya ako pinag-aral. Hanggang sa makakapag-aral ako ng pagiging secretary. So ako ang naging personal secretary niya. Nalaman ko ang VMobile nung nakita ko yung link sa YouTube. Naghahanap ako ng extra income talaga. So tinry ko lang, kinlik ko lang yung link na yon. Nakita ko yung Hi Friend video. So doon, nakita ko na kikita talaga ako sa business ng VMobile. So nung nagtatrabaho ako as secretary, nakakita ko ng chance na gawin ng VMobile. So imbis na sa Facebook, nagpo-posting-posting ako ng ito ang kinain ko sa umaga, ito kinain ko sa gabi, ito yung pinuntahan namin nung araw na yon. Pinalitan ko ng business, yung VMobile. In-endorse ko siya, inaral ko siya. So maganda naman yung naging kinalabasan sa akin. Kahit na galing ako sa trabaho, tuloy-tuloy pa rin yung paliwanag ko kahit madaling araw. Number one na kalaban is yung puyat. Pero binaliwala ko yon kasi nga nalilibang ako sa ginagawa ko. Target ko talaga, mawala yung homesick ko dahil gusto ko na umuwi. Gusto kong makasama yung pamilya ko. Sa una, nahirapan ako kasi wala namang trabahong madali. Pero nakita ko yung mga testimonial ng mga millionaires, nagkaroon ako ng idea. Ang sabi ko, hindi pala totoong mahirap si VMobile. Madali lang siyang gawin. Basta pag kinopya mo yung mentors mo, dumadali yung trabaho. Ito yung tinatawag ng copy business. Nung unang earnings ko, it was December 7, 2012. Ang unang check ko, tinrabaho ko siya ng 3 months, 100,000 per check ko. Nung umuwi ako sa Pilipinas, bilang OFW, ang naiuwi ko lang noon is 5,000. Bilang OFW, 2 taon ko na pagtatrabaho. Nung pag-uwi ko, kinabukasan, diretso ko ng opisina ng VMobile, doon ko kinuha yung first check ko. Totoo pala yung sinasabi nila na habang tumutulong ka sa ibang tao, nagiging successful ka.
Yung number one na naging rejection sa akin, yung mother ko na baka hindi ka kumita. Pero nagdire-diretso pa rin ako. Nagtuloy-tuloy ako. Kasi mahina nga ako sa pag-i-invite. Ang ginawa ko, yung mga nagpo-post lang ako sa mga fan page. So yung mga nagpo-post sa fan page, tinatanong nila kung paano gawin si VMobile. Naka-invite ako doon. So yung mga invite nila, tinutulungan ko. Yung network ko, doon nagsimulan lumaki. Kailangan i-duplicate mo ang sarili mo sa ibang tao. Pag hindi nila alam gawin ang business, kailangan tulungan mo sila para rin sa ikasasucess mo. Malaki ang pinagbago sa sarili ko nung sumali ako sa VMobile. Tatlo yung anak ko na pag-aaral ko. Wala naman akong ibang trabaho. Full-time VMobile lang ako. Ang binago niya, nababayaran ko na yung bill ko sa tubig, sa kuryente, nakabili ako ng motor, nakabili ako ng owner. Mapapayo ko sa mga members ko, kailangan tuloy-tuloy lang sila. Kung baga, wag silang magkukwit, number one. Natural sa tao yung panghinaan ng loob. Pero yung magkukwit ka, panghabang buhay mo nang dadalhin yan. Pag ikaw ay sumali sa VMobile, ibig sabihin may pangarap ka. Kung ikaw ay walang pangarap, huwag mo nang gawin ang business na to. Sa lahat ng gustong sumali, subukan nyo lang, hindi naman masama. Copy business lang, kopyahin nyo lang kung ano yung ginagawa ng upline nyo. Wala namang ibang pupuntahan kundi success pa rin. Sa nag-invite sa akin, kundi dahil sa kanya, hindi ko makikita tong business na to. Maraming salamat sa iyo dahil malaki talaga ang binago ng VMobile sa buhay ko.